Yun na ni, ribbon.
Ano to yun ang 13 sign?
Kapatan mo. Durubli naman Ang ano mo?
Papa man.
Itago ang saro.
Tigsaro kamo. Eight, one.
Mabuka ka ko.
Uy, hindi pala ni
Yan.
Sige na.
Dali.
Hindi ka, hoy.
Na, baba mo. Tayo mo, ano, tayo mo, baba mo.
Sige, mabubuot po kami.
Ay, ako po, dai po ako mabuot. Inamin ko na po yan sa buhay ko. Yan pa lang po ko sa tulak ni ina ko, nagmumuda na ko.
Iyo.
Tait kamong duwa.
Sabi ko,
Tait kamong duwa. Sige.
Oh, pagmana sa imo.
81! Ikaw na kapot!
80. Tama ang one ko?
Bagong taon, bagong, ano, bagong ugali. Ay,
Oh my God.
Tapos, dai ka gusto ka sa taon.
Gusto ka na magsangle.
Oy, mahuyo pa kami.
Oh, kamong
Kaya na nagbakal ning kandil.
Uy, ano baga?
Nasaan ang kandila? Dai ka gusto ka sa
Sabayon na lang nindo. Sa sarong cake muna. Sabayon nindo ang huyo. Hindi man yan.
Nasaan ang posporo?
Sa sarong.
Diyan sa ano, dapukan.
Pakan, ay, ano na?
Ano, posporo, catch. Bye.
Si Papa, kaya sila sa ning kandila, di mo nagiring
Si Jen. Si Joy.
Si Joy.
Si Joy.
Mga saradi. Dali na, una na muna, saro lang muna.
Sabayon na lang nindo.
Sabayon na nindo.
Hindi ka muna maghali. Magturog ka muna po dyan.
Oh, sige, sige.
Bye.
At lang, ma-picture mo na. Joy, Joy, picture.
Smile ke.
One, two, three. Happy.
Happy, happy,
happy.
Happy, happy.
Ay, sabi ko na, mahiling ako kato eh.
Oh.
Oh, iyo na, wish.
Wishy, wishy. At lang kanta. Happy birthday to you. Eh, eh.
Tayo! Tayo!
Oh, magkanta ka mo duman.
Dali.
Ay,
May picture ka ba? Ay,
Sarap pa.
Picture mo na na.
Dai na.
Nauna sa sarong kambal mag-ano eh.
Uy, kulay brown. Kulay brown.
Sabay. Ipapakuha Ko pa sinda sa ugma ninyo.
Kulay brown.
Ay, talaga ko.
Hindi pa saro. Under the light.
Dai na, tama na yan.
Teka lang,
Iyo, sa gin pa.
Ay, apo.
Sige.
Papa nindo.
Ay, singko.
Nakapat na sindi na.
Sige.
Ay, di ba na? Yellow tubig. Ay,
Ay, hawakan na nindo ang ano, cake nindo.
Uy, kaputan nindo ang cake.
Pwede na magbulas.
Sige, atyan na, kaputi muna nindo ang cake nindo.
Dai, magpicture kamo diyan gabos.
Picture na grupo.
Picture na kamo gabos.
Classmate, classmate. Sige, grupo.
Picture na kamo gabos.
Ay, hindi na kami na. Ito ang apelyido ng pangalan ko talaga.
Uy, Nasa tahaw ka.
Dali na, dali na. Bunso ka, bunso.
Bunso ka daw.
Uy, baby, may yan ni ano, ni
Uy, 1 dapat ang sa iya, ta 1 years old.
Ah.
Pwede na, pwede mag-18.
May magayon man baga.
Yan ang magayon.
Kakahanap pa niya. Mas
Ay, ka nga di sa gilid, taday ka hiling.
Oh, one, two, three.
Sa gilid ang ilaw pa yan.
Ay!
Isa pa, isa pa, isa pa.
Eh, ano? Amen.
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 God bless. Amen.
Okay.
Yan mo na dyan.
Ay, medyo na
Ikaw naman taram ning Ilocana.
Ayo po. Nagdula.
Naghibi.
Grabe man kaya ang charisma mo yan. Pati lalaki naglalayas. Kayo kinukuha ng liwanag.
Because we are in
Di pa naman kayo patay.
Heaven by your side.
Pinduton mo lang yan, ha. Yung gilid. Iyo.
Wala, tama ko.
Pinduton mo lang yung gilid.
Hoy, under the pipe pa daa. Kupal atya na. Under the daddy da.
Oh, dali, dali.
5'8". Oh, kay baka man, dai ka lumayos, dumuman ka, tayo.
Eh, sinda na muna.
Okay ba si under the mommy?
Sinda na muna. Yan muna ang kambal para may ano.
Siyempre, kay ba? Oh.
Panghuri na kami.
Under the daddy. Oh, mommy.
Oh, dali, dali. Oy, ayusan mo nindo ang kapot nindo kang ano nindo.
Dali na kamo. Tara, papagalan sa kong galamay.
Galamay.
May tiyanak.
Chris, ano, mag-atubang ka, ha?
Ay, mapambiyang otso. Gana kita.
Iyo po.
Maybe, tay. Maybe.
Maybe. Maybe this time.
Uy, ka man, umiba ka duman.
Sinda naman. Ay, ako naman, ako naman, ako naman, ako naman.
Kaipuhan mo dyan ang daddy. Ang daddy pa.
Yaon na sa langit. Ang muda.
Alat po, kuya.
Ay.
Ato bang? Nakatalinis lang.
Hindi ka man mainog. Hindi nga daw yan.
Maabot man kita dyan. Ano?